Rey Remogat hindi kayang bantayan, iniwan at pinahirapan ang mga Turkmenistan. Team Pilipinas versus Turkmenistan sa Stop three ng FIBA three by three U twenty-three Nations League sa Fengfeng Mining Area Museum in Handanshi. Kasama ni Remogat para sa Team Philippines sina Patrick Sleat, Arthur Roque, Jinne Angelo Latimo. Ang pinakabagong recruit ng U P Fighting Maroons na si Remogat ay nagpakitang gilas at iniwan ang mga higanteng players ng Turkmenistan. Take over si Remogat na hindi kayang bantayan ng mga bantay. Sa two-minute mark ng laro, nagpakawala pa ang guard ng corner three-pointer para talunin ang kupunan ng Turkmenistan. Panoorin natin ang buong highlights ng laro.